Videohan natin kay dalawa lang option mangyari ito, mabasag o hindi. I-distansya konti.
Sobrang tigas.
Ito kasi kuan, sobrang tigas na niya. Bilog na.
Umiikot na. Natanggal na, tanggal na, nabaklas na.
Kasi pag natanggal yan, mas smooth siya tanggalin sa kuan, tingnan mo. Ito na nakaangat yan. Anuhin mo na anuhin. Eh, dalawang dawil lang ang pumipigil yan. Delikado. Basag yung crankcase. Tinanggal kasi yan, smooth lang siya tanggalin. Kaya kanina, bakit yun? Umangat, na-release yan siya.
Oop.
Mahirap talaga kalasin. Mahigpit siya, magtataka ka. <clears throat> Nakaraan pakabit, sakto lang higpit. Mahirap tanggalin. Ngayon pagbalik, ipatry ko sa'yo na ikaw magkabit, ikaw maghigpit. Kasi pag malaman mo yun eh. Ngayon pagbalik, dumating ang araw na tanggalin naman natin, tanggal mo tayo ulit. Kasi pag nagtanggal ka ng lining, baklasin mo rin, baklas na ulit. Ang mangyari kasi diyan, katagal mabilog. Kaya mahirap questionin talaga pagdating ganyan. Mahirap. Kasi ang ano lang, intindihin na lang kasi pag nasira talaga, wala magawa. Kaya yung mga ganitong style, nakabisado na natin.